Ang dami kong nababasa sa mga comment section dito sa Facebook page ko. 'Di ba, ang pangit daw sa babae. Sobrang dugyot daw tingnan pag hindi mag-ahit sa kilikili. Alam niyo mga auntie at uncle, dugyot man o hindi, hindi ko ikakamatay yun. Mag-ahit man ako ng buhok ko sa kilikili, abay, hindi ko ikakamatay yun. 'Di ba? Alam mo yun, bakit kayo ba may pakialam sa buhay ko? Kung mag-upload man ako dito ng puro kilikili sa account ko, account ko to, kasi nagvi-video lang naman ako, hindi para sa isang tao, kundi para sa lahat. 'Di ba? Sa totoo lang talaga, ang dami ko nga talagang followers dito sa kilikili ko eh. Iilan lang talaga yung mga basher ko eh. Sobrang high blood lang talaga pala pakaalamero sa buhay. 'Di ba? Alam mo, kung tatanggapin nyo talaga, auntie ko, na hayaan na lang natin na meron akong buhok sa kilikili, eh di tapos. Ang dami-daming problema sa buhay, te. Problemahin mo na lang kung may makain ka everyday. Yun dapat, hindi yung pinoproblema mo yung kilikili ko. Duh. Ang tanong, may pera ka ba? Hala. <laughs>